Pero bago yan, ang Philadelphia 76ers ay muling nagdagdag ng dating manlalaro ng Los Angeles Lakers sa kanilang roster. Ayon sa ulat ni Shams Charania ng ESPN, pumirma na ang veteranong wing na si Lonnie Walker ng 2-year deal na nagkakahalaga ng $3 million. Si Walker ay dating first round pick ng San Antonio Spurs noong 2018. Kamakailan ay naglaro siya sa Lithuania para sa Zalgiris Kaunas sa EuroLeague. Gayunpaman, meron siyang NBA buyout clause na nakatakdang mag-expire nitong Martes, kaya napagpasyahan ng Sixers na gamitin ito. Naging mahirap ang kasalukuyang season para sa 76ers na may record na 20 wins and 34 losses. Gayunpaman, sa kabila ng kabiguan, nananatili silang may 1.5 games lamang ang agwat mula sa play-in spot sa Eastern Conference. Isa sa mga dahilan ng kanilang desisyon ay ang pagkawala ni Eric Gordon dahil sa injury, kaya't naging mahalaga ang pagkuha kay Walker upang palakasin ang kanilang depensa at scoring. Hindi na baguhan si Walker sa NBA. Naglaro na siya para sa Spurs, Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Naging bayani pa siya ng Lakers sa isang playoff game noong 2023 na tumulong sa kanilang pag-abante sa Western Conference Finals. Sa huling season niya, kasama ang Nets, nag-average si Walker ng 9.7 points, 2.2 rebounds at 1.3 assists sa loob ng 17.4 minutes bawat laro. Sa kanyang 6 na taon sa NBA, may career averages siya na 9.8 points, 2.3 rebounds at 1.5 assists. Ngayong bahagi na siya ng Sixers, inaasahang magiging mahalagang bahagi siya ng kanilang team lalo na sa kanilang hangaring makapasok sa playoffs sa kabila ng mabagal na simula ng season.
Samantala, ang Los Angeles Lakers ay puspusang gumagawa ng paraan upang manalo ng NBA Championship sa season na ito sa kabila ng ilang pagdududa ng mga tagahanga sa mga hakbang ng front office upang palakasin ang roster, malinaw na determinado ang Lakers na makakuha ng kampyonato. Napatunayan ito nang i-trade ng Lakers si Anthony Davis kapalit ni Luka Doncic. Si Doncic ay isa sa tatlong pinakamahusay na manlalaro sa NBA sa kasalukuyan at ang pagsama niya kay LeBron James ay nagbigay ng malaking pag-asa sa koponan. Ang kombinasyong James-Doncic ay nagdadala ng bagong dimensyon sa opensa ng Lakers at tiyak na magiging banta sila sa anumang kalaban. Gayunpaman, kailangan pa ring ayusin ng Lakers ang posisyon ng sentro dahil sa nabigong trade para kay Mark Williams na si Jaxson Hayes na ang magiging starting center ng Lakers sa natitirang bahagi ng season. Upang mapalalim ang kanilang frontline, kinuha rin nila si Alex Len bilang backup. Bagamat hindi inaasahan na magiging malaking bahagi si Len sa rotation, ang kanyang laki at presensya sa loob ay makatutulong pa rin sa Lakers. May mga NBA analyst din ang nagsasabi na bigyan din dapat ni Rob Pelinka ng chance si Trey Jemison na nasa two-way contract. Dapat daw bigyan nila ito ng standard contract para magamit nila ito sa playoffs. Iba nga daw ang naibibigay nitong energy sa Lakers kahit undersized big man lamang ito.
Malakas ito sa ilalim ng paint at kayang bumantay sa mga mabibilis na guard sa liga. Maasahan din siya sa mga hustle play at lalo na sa rebounding. Sa kasalukuyan, nasa ikalimang pwesto ang Lakers sa Western Conference standings. Isang panalo na lang ang kailangan upang mahigitan ang Houston Rockets at makuha ang ikaapat na pwesto na magbibigay sa kanila ng home court advantage sa unang round ng playoffs. Mahalagang makuha nila ang bentahe na ito dahil malaking tulong ang suporta ng kanilang mga tagahanga. Sa opensa, mas magaling ngayon ang Lakers kaysa bago ang trade. Ang kakayahan nina James at Doncic na lumikha ng mga plays ay nagbibigay ng maraming opsyon para sa koponan. Malaki ang tsansa nilang umabot sa ikalawang round ng playoffs at kung papalarin, maaari ring umabot sa conference finals. Ang tanong na lang, sapat na ba ang mga pagbabagong ito para muling dalhin ang Lakers sa rurok ng tagumpay?